Montalban.
Hello mga ka-corners, good morning. So sa episode natin ngayon ay kami ay mag-tree planting. Mag-Miss Earth muna yung peg natin ngayon. Andito tayo sa Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Ayan. Ayan. So bonggang-bongga, no? Sayang hindi maganda yung audio ko ngayon dahil hindi ko dala yung aking mic. Yan po yung aming van. Ito po ang ating mga kasama for today's video. I'd like you to meet MCL.
Ganun ba?
And syempre, nakita nyo na yun, nakilala nyo na to, si Miss Caitlin.
Ay, hello.
Hello. Ayan si Eds naman.
Morning.
Ayan sa mga office mate po yan. So, dito kami ngayon sa Balagbag Elementary School. Ibabalagbag kaya kita?
Wag.
Ganon, di ba? Ito po. Ayan si Miss A. Hello. So, ayan, see you later for more. Bye.
Bye!
Bye.
Team leader po ng Ranger ng Eco Exploration. Ang kasama ko po ay si Kuya April and si Kuya Robert. So, ngayong araw kami po yung magiging guide ninyo dito sa ating pupuntahan. I-highlights ko lang po sa inyo yung ating mga madadaanan. Asahan na po natin kasi may umulan at maulan ngayon. So, asahan na po natin na medyo may kaunting kadulasan. So, konting ingat po sa mga paghakbang. Huwag tayo masyadong madali kasi kung maghapon naman, sure naman makakabalik naman tayo. At kung mabilis-bilis, medyo maaga-aga tayo makakabalik din.
Para magpapit tayo ng
So yun, may madadaanan po tayo dyan sa taas pag-akyat natin na Community-Based Forest Management. So ano po ng DENR yun, project ng DENR. May mga signages din tayo makikita doon at may mga konting discussion doon. And yung trail natin dito, magmula dito sa Barangay Annex ng Balagbag. So paakyat po tayo gano'n, medyo may dalawang akyatin po talaga dyan. Pero ano naman siya, kalsada siya pero rough road. Tapos then pagkatapos po nun, human trail na lang. Andun na po mag-uumpisa yung eco trail natin talaga. So yun naman, hindi na masyadong mga paakyat talaga. May paakyat, tas patag, paakyat ng konti, patag. Tapos may mga madadaanan po tayo mga ano doon, sapa, maliliit na sapa. May mga mabato madadaanan. So mag-ingat po sa ating paghakbang. Huwag po kayo mahihiyang humingi ng tulong sa ating po mga rangers kung kinakailangan, kung magpapaalalay o kung ano man ang inyong kailangan. And siguro mag-body-body system na lang tayo kung maaari po, no? Para walang iwanan. So yung nauuna, wag naman po masyadong magmabilis. Huwag po ano.
Manamis-namis yun.
Ah.
Hoy, ang aga-aga naman yan.
<laughs>
Wala pang nangyayari. Wala pang...
O, tingin dito, Mars. Mars!
Hello po.
Sige, tingin dito.
Hi mga ka-Drew's Corner.
Emsel.
Welcome to our vlog.
Samahan niyo kaming umakyat sa Mt. Balagbag at magtanim ng
Through with this outfit. <laughs> Diba? Laban na laban.
Ayan, naluloka siya kasi naka-tiger siya, hindi siya nag-rubber shoes.
From the Onitsuka. The shortiness.
At yung isa naman, naka-Crocs.
<laughs> Yes.
Ganda.
Siyempre, perfect.
May Zumba kasi ako after.
Ah. <laughs> Ayan, so pag nagtitrek kayo dito, so mamaya makikita nyo yung gagawin namin for the tree planting. Kakahingal, mga ka-corners, Diyos ko. So ito yun, no? Medyo paakyat siya. Hindi lang medyo, paakyat talaga siya mga dyan. Ha? Nakakahingal. Pero carry na. Exercise. So, dapat, before kayo umakyat, dala kayo ng, anong dadalhin? Dala kayo ng mga medical kit. Para pag may mangyari, alam niyo na. Yes! Malayo pa. 2 hours daw to na hike. Gusto mo yun? So, ano naman mga realization mo <laughs> na nag-hike tayo?
Hindi pala happy.
Oo. Ito yung mga ano. So, ano yan? So, ano yan? Soul searching.
Hello mga ka-corners!
Ay. Grabe, pagod namin.
Super! It's malala.
Yeah.
Can't explain.
Oh, haba. Taas niyan, oh.
The steepness is just too much.
Diba?
Sabi nila light trekking daw to.
Oh.
So what more yung very hard na yung difficulty level niya is, <sighs> oh my God.
Trek. <laughs> Correct. What more?
So I'd like to say na I salute the Filipino mountaineers, the trekkers, for doing this on a regular basis because it's really difficult to do.
Yeah. Correct.
Oh my God. Siguro one time lang, but I'm not gonna do it again. Okay, so, eto na nga. So, si Amsel yung nasa harapan niya. Ano yan? Nagpapayat kasi nga, mataba siya dati.
<laughs>
Tama ba yan? Ayun. Tapos gusto niya yung maglakad-lakad ng ganyan. Pero si Amsel yung tipo ng ang hirap kausap. Magulo yung pag-iisip niya.
Oh my God. Ayan, congratulations sa first stop.
Good try. Ito ba yung first stop? Akala ko pang fourth na to.
<laughs>
Nakailang stop na tayo eh.
Yes, mom.
First stop pa lang pala.
<laughs> Ang next stop namin, ayan po.
Welcome to stop.
<laughs> Ang taas, te.
Pero okay lang.
Ayan, so kami po lahat dyan. Ilan tayo?
18.
18!
Hello po.
Diba? Gusto niyo?
Wala pong mawawala ah.
Hindi tayo sure.
Hello.
Ako na, wala na yung pasensya ko.
Ayan na po sila. Hello mga corners. Andiyan, nakarest muna kami kasi hingal na ang mga pabebe girls. We are the pabebe girls. Wala kang pakialam kung pupunta kami dito mag-trip.
We are the Papansin Squad.
<laughs> Ayan.
Wala kayong pake.
Oh.
Ako may pake ako.
Kasi magti-tree planting kami.
Charot.
<laughs>
Mga mulabe, nara, bignay, tupang, fire tree, mahogany, langka, and cacao. So yung mahogany nga lang, stricto na po tayo sa mahogany ngayon, lalo pag sa mga reservation, sa Ipo Watershed, bawal na po siyang itanim. Kasi po,
Malapit na kami. Malapit na sa next stop.
At least.
Ano pa mga kasama namin? Napagod ang puso. Kumusta naman, Miss A?
Hi! Masaya naman po. <laughs>
Kasi pababa.
Hola.
Pero
Pababa. Mamaya po din yun na kayo makakausap ulit.
oh, di ba?
<laughs> Look at her.
Galit-galit na kami mamaya.
Howie. <laughs> Galit-galit.
Oh, di ba? Yung mga yan kanina, yung mga nasa likuran.
Drew, yan ang isama mo sa vlog. Hindi ka mawawala ng salita dyan kay Miss A.
Yung mga nasa likuran kanina, yun yung mga nasa unahan kaninang pag-akyat. Since nagmamaganda sila, na yan, nasa likuran na.
Yeah.
Mga ano kasi,
Very demure.
Cutesy.
oo. Kami,
At tingnan niyo lang po yung naka-black dyan, ang the figure.
oo.
Uy, stop na!
Iba-blurred ko nga yan eh.
Stop na! Stop na ka!
Mga ka-corners, dito ba kami sa, dito pa rin sa <laughs> Sitio Balagbag. Ito yung kanilang simbahan.
Sabi ko nga lahat ng nangyayari sa Genesis kasalanan ko eh.
Ayan, pagod na sila.
Diba? Ako talaga.
Ay, ang sarap ng hangin. Wow, nature, di ba? So, once in your life, kailangan yung gawin to para ma-freshen up. Di ba, girl?
Yes.
Say hi to my vlog.
Hello.
Di ba?
Diba? Nire-review pa nga natin versus the cloud booking.
So, sabi ko, kahit once in your life, kailangan yung ma-experience yung ganito.
Oh,
Nature, nature, di
Yeah.
yes.
ba?
You won't believe
Yes.
Oo.
us, but you should believe us. It's our first time.
Oo.
Oo, first timers, 'di ba?
Diba? First timer. Ito
Oh.
Biglang nag-sign up.
hindi na. Si Madam.
Hindi na.
Inakita niya yung Mount Everest.
Yeah, hindi natin nalalaman, no, Everest.
Oo. Oo, di ba?
Hindi, kahit ikaw nagulat ka, di ba? Yung pangalan mo nandun na.
Oo, correct.
Oo.
Sino kaya ang salarin?
Okay.
Sino kaya ang salarin?
Hindi mo alam, pinagdasal ka dun sa Everest.
Sino kaya? Oh, di ba?
Oo.
Ano?
Wala na nagawa.
Ito naman yung mga first timer din. Halatang first timer.
Sabi ko nga, it's who you work with that
Yes.
Oo.
makes...
I'm not first timer.
Hindi naman ikaw nakapokus sa camera eh. Siya eh.
Ay, ano po yan?
Oh, di ba?
Okay na ba to?
It's who you work with that makes going to the office worth
Okay na.
Gano'n ka close?
it every day.
Gano'n ka-close? Hindi mo first timer kasi, uy, share naman your experience.
Ganito kami ka-close. Wala, happy.
As your second timer.
Oh!
Hi mga ka-Drew's Corner!
Hello mga ka-corners!
Ay, pakikat.
Buhay pa ba kayo?
Pakikat yon. Hinaway.
Masyadong ano?
Piliin mo ang Pilipinas.
Ang Pilipinas, kapuno ang... Ganon.
Sayang sa ano eh, film.
Glee Club dapat ang itayo natin.
Piliin mo, yakapin mo.
<laughs>
Piliin mo ang Pilipinas.
F. Ang taas na ng nilakbay namin, no? Taas na yan. Hanggang papunta pa doon. Yan. Diba? Sobrang taas. Ay nako. Lord.
Dami ko mga natututunan din sa kanya.
Ayan yung totoong challenge. Paano ka mag-hike ng ganyan ang shoes?
Ah, makita siya dito.
Only Army can.
Sikat siya eh, no?
Yo!
Ito naman mga corner, so stop muna kami dito sa may bahay.
May? Oo.
Ayan, may water. Sel, bigyan mo akong water. Wala akong cash.
Sige. Ilan? Bili pa ko
Isa lang.
Baby dog, come here. I'm your mother.
Hindi ako na... Ngayon lang.
Sabi ng dog,
Oo. O kaya ano,
you made it!
Sabi ng dog.
We made it?
You made it.
No, not yet.
Not yet.
This is just like
Here.
May ano, margarita ba?
0.5 of the actual route.
<laughs> Kita nyo.
Magkano po sa tubig?
Ayan na mga corners. Ang taas-taas na namin. Ayan, may mga ganito. So, nature, nature. Yan. So, talaga pag matry nyo to once in your lifetime. Yan. Hi! Na-disorient ako ng very light.
Lumalaban naman yan. Ayan siya.
Katapusan mo na!
Sabi mo beginner to. Anong beginner?
Pero wag niyang ilalabas para may mag-batch 2.
Ha? Yung notebook lang ang beginner.
<laughs> Pain kaming lahat.
Pain. Iba ang nasustain.
Yung galit yung sustain.
Yung galit, char.
May campsite po ba sa taas?
Ayan, finally. Nasa station 1 na tayo. Station 1 pa lang yan after an hour ba? 2 or 2 hours?
2 hours.
Oo.
Madami kasi tayo eh.
Actually, parang ano siya, intermediate na ano, trek. Ayan yung mga nursery ano nila na gagamitin namin for. Pero hindi yung mga yan, may mga bago. Yan, pahinga muna kami dito kasi super, super hingal mga besh. How are you?
Grabe yung pagod. Sobra.
Nakailang steps ka na?
12,000.
Wow.
I'm not proud of it.
<laughs>
Guys. Grabe sis.
Nandito muna kami sa Station 1.
Ito yung Station 1, which is very quadra in a sense.
Pahinga.
Pero
Yeah.
With the nursery over there.
Oh, there's the nursery. Pwede ba tayo dun mag...
Later So, hindi kami nagpaiwan kasi 600 meters na rin lang naman.
Oo, pampapayat din.
Pampapayat din to. Oo, more or less daw. Sayang naman yung pawis.
Yeah.
Parang tulay na yon.
Doon po tayo
Grabe, nakakapagod.
Yun po
Kapag pupunta kayo dito, kailangan prepared kayo talaga. Mag-workout muna kayo bago kayo umakyat para hindi mabigla yung katawan nyo. Diba? Ganarn!
We survived the Station 1. Oh my gosh.
Walang support ang Pen sa Talampakan. Kaya hirap din siya umakyat. Saka video tayo pinag-uusapan. <laughs> Hoy!
Hoy!
Ayan.
Alright. Kerry?
May nadulas? Bangin kung kasama si RC. Wala siyang ganito oh. Ang gandang, ayan, ano, maganda. Ano, nandito tayo, bro. Nasa gilid. Parang sarap kumanta ng The Sound of Music.
Bangin-bangin.
RC.
Ingat ka, Drew, ah. Kasi matarik. Ay, maano.
Parang nangyari kay sa Tish.
Oo.
Pero kasi Tish, oh, yun na ano siya.
Mhm.
Naoperahan siya.
Eh, pag medyo mababa na, upo ka muna tapos saka ka bumaba. Mm.
Ito ba?
Tulong kita, akin yung bag mo.
Okay na. Go na. Dapat kaya ko to.
Okay na.
Ayan.
Hindi, alam mo, ano yan, mabigat.
Ano ba laman yan, Pep?
I know, right?
Drone.
Drone up?
Patuloy.
Nag-drone ka?
May drone ka?
Yeah.
Ito pala yun, no?
Paano pa kaya pag hindi ano no?
Ay, ma, tanaw mo si Cha.
Ba't pinapalipad mo na?
Uy, narinig natin yung ano.
<laughs> Para magaan yung bag mo.
Narinig natin yung batis. Oops!
Oh, sorry, sige.
Sige, dahan-dahan.
Nagkabira lang.
Ano first name mo?
Johnson po.
Jansen?
Kayo po, Miss A. Ano po yung A?
Ako si Ana.
Ana!
<laughs> Ana.
Ana. Ako ba piniligan akong miss una mga yan?
Bakit? May reklamo? Tingin ka muna dito, pang vlog.
Hi! <laughs> Gusto ko nang mahiga sa batis.
Okay pa lang. <laughs> Ako din. <laughs> Hello. Ano, te? Mga ka-corners, naku ah, mag-prepare tayo dito pag dumaan. Kasi hindi ako prepared.
Alay lakad ito, day.
Ano narinig ko?
Ang hangin.
Hi mga ka-corner! So we're on the way to Station 2
Nursery.
and the nursery para magtanim ng mga puno for our Miss Earth advocacy. Hindi pala siya madali.
Correct.
Hindi siya nakaka-fresh.
Buti na lang maganda kami.
Exactly.
Tinitingnan mo yung bagong
Fresh ka pa ba? I-edit pa yan.
Edit eh.
Ay, ang ganda.
Thank you.
Ang ina mo. Ikaw ba? Ganda ka ba?
Oo.
Yikes, pababa.
Tawang-tawa si Jen sa atin sa ganyan, no?
Diretso kami.
So mga ka-corners, dyan na po kami magtatanim. Pero malapit-lapit na. Kaysa dun sa ginawa nating keme kanina.
Ganda ng bulaklak.
Ay, ay. Pwede na.
So yun, eh, dito na po tayo sa planting site talaga.
Ay!
Okay, dito na po tayo ngayon sa planting site. Dito na po nag-uumpisa yung 30 hectares na adapt ng Eco Exploration, no? Ito pong linis na to, dito po tayo magtatanim. Ayan, so yung i-discuss ko sa baba sana, dun sa ranger station. So siguro i-highlights ko na lang po siguro dito, no? So yun, yung paglalakad, naranasan nyo naman ha. <laughs> Yun po yung isa talagang trabaho ng Bantay Gubat o Forest Ranger. At sa totoo nga lang, yung natanaw nyo mga gubat na yan, yan po talaga yung linalakad namin, hindi po ito. Kumbaga bungad lang sa amin yan. So yun ang trabaho po ng isang, meron po.
May family kaya, kuya?
So yun po ang trabaho namin bilang Bantay Gubat dito sa Eco Watershed. Yung magtanim, mag-reforest dito sa mga na-deforest na ng mga kabubat. Yun, ito po yung seedlings natin na itatanim. Ang pagtatanim dito, ang proseso. Dahil buhaghag yung lupa, pag hinawakan natin dito yan, malalaglag yan. So kailangan natin press muna. Press muna natin siya. Yan.
Para maging intact yung lupa dun sa ugat. At saka natin to punitin or pwede natin to bunutin kung pwede. Ayan. Ganon. Pag nabunot na, dahan-dahan lang sa pag hawak nito. Then, mayroon na po tayong butas na pinrepare ni Kuya April. Saka natin lalagay dun sa ano ng dahan-dahan. Then,
Kasama po yung plastic?
tatanggalin po, ma'am. Hindi ko lang po tinanggal sa ngayon kasi demo lang po.
Virus.
So,
Para tayo.
pag nalagay na dun sa butas po, ibalik natin yung lupa din. Tabunan uli natin, tsaka natin i-press or pwede natin apakan ng paa yung gilid para po maging sealed uli yung butas para hindi pasukin ng hangin or maistakan ng tubig. Kasi kahit kailangan po ng tubig yun ng seedlings, pag hindi po normal na tubig na naka-stack lang, hindi ano,
Madulas yung lupa.
maano po yun, mabubulok din yung ugat niya. At saka lalong-lalo na yung hangin, pag napapasok ng hangin, matutuyot yung ugat.
Oo.
So pati ito mamamatay yung ating tanim.
Yeah.
Sayang.
Kasi pag nag-brushing kami niyan, ma'am, siyempre ito, pasukan lahat.
Ayan mga ka-corners, tapos na ang aming pagplant ng trees. Ayan na siya.
Tabas lang kami ng tabas ng gano'n.
<laughs> 'Diba?
So, pagka walang marker, hindi namin makikita, andyan na pala yung puno.
So, fulfilling din kasi sobrang taas nung inakyat namin at hindi kami na ready dahil akala namin eh sakong keme lang.
Sayang naman pag natabas.
Pero again, at least once in your life, nagawa mo siya. Or twice, thrice, go ahead and do it, 'diba? Mamaya ulit, we'll keep you posted.
Ang lalim.
Madulas.
Magagaling ang mamundok talaga eh.
Dandan.
Opo. Exercise po sa puso yan.
Paano kung pagod na yung puso?
Ay, iba yun. <laughs>
Alam mo, ako nangangati na. Hindi isip ko yung mga legs nyo.
Meron akong, ano?
Hindi, yung legs nilang dalawa.
Meron na nga.
Ito, oh, dito, oh.
Ayun, sugat.
Tigas na.
May ano yan, may protection.
Oo po.
At saka ano yan, Miss A, insured.
Injured.
Yung skin mo?
Oo.
Wow.
Nivilo. Insured na Vilo.
Doktor Milo.
Zero.
Bilo-bilo.
Oo nga eh. Wait lang. Slowly. Thank you. Ano kailangan? Ito. Kailangan, matuto sila na ang sabat. Ano yung wallet ko eh. Yun o, falls na falls oh. Walang gulo yan.
Ah, fresh.
Di ba? Feeling ko nga mga detoxify tayo.
Kasi iba yung mukha ko.
Oo, madilim sa mukha.
Ayan mga corners, pababa na kami. My God. Ay nako. So dapat talaga pag umakyat ka dito, dapat you're ready. Pero, syempre, you know, it's part of the challenge. So yan. Diba ang ganda oh. Yan. So malapit na kami sa van. Ito na yung mga last stretch namin para kauwi. And good thing napababa na. Pero maano pa rin, sakit pa rin sa tuhod. Kasi syempre may mga bato-bato. Okay, later.
Ayan mga corner. So, nandito na kami ngayon ulit sa Balagbag Elementary School. I'm so tired. We're so tired. Ayan na po sila. Ang mga... Ah, bakit?
Ulit ka pa? Ulit ka pa?
Ah, ano? Ulit? I know.
Ayoko na.
Ayoko na. Ayan. So, pauwi na kami pa ngayon. Antay lang namin yung iba na nakababa. So, di ba? From kanina, from fresh to hulas.
Hulas.
Diba? Super haggard. Anyway, so ayun. So we will end na ang ating vlog for today's episode. So if you want to see more of my videos, please don't forget to like and subscribe. And of course, don't forget to hit the notification bell for you to be updated anytime. See you on the road. Bye!